Hello, hello guys! It's another day. It's another time. Pauwi na tayo guys. Galing nag-drop dito sa college. Yan. Isang uh, mapagpalang araw. Ika nga. November two. November two na guys. Ay, back to normal. Yan, makalampag ng ating uh, wala pa tayong magandang camera. Tiis muna tayo dito sa ating uh, camera. Ayan guys, hawakan ko muna. Di hawak lang muna tayo. Kamusta, kamusta ang lahat? Ito ang uh, buhay driver dito sa gitnang silangan. Gigising ng maaga, maglilinis ng sasakyan, maliligo, maghahatid. Yan ang ating daily routine dito sa gitnang silangan, bansang tigang sabi nila. So nakasanglas ako dahil masyadong malakas ang sinag ng araw. Nakakasilaw, ika nga. Hindi maiwasan talaga sa mga driver ang maglagay ng ganito sa mata. Sunglass, hindi mawawala. Oy, nakalimutan ko palang ilak. So travel vlog muna tayo. Congratulations pala sa ating uh, unang ground ng uh, bunutan kahapon. So yung iba, ang pinakamataas ang nakuha ay eighty-three pesos. So uh, ituloy natin yan mamaya. Round two. May pa round two pa tayo dahil yung ating uh, kuta ay hindi pa na-reach yung kuta. Kulang pa. Kaya bubunot pa uli ako mamaya. So abang-abang.
At siyempre, simple lang ang mechanic natin. Main channel lang itambay or alagad, accepted tayo dyan. Basta nandoon, magkaway-kaway lang or present para alam natin. At yung mga tatambay talaga, sabi lang, magsabi lang na parking kayo para alam ko. Ayan guys, sana makabalik agad tayo ng maaga nang maumpisahan natin yung ating uh, bunutan. Munting uh, pasasalamat ni LHARRYMIX sa inyong suporta sa kanyang channel. Kahit na nawalan tayo ng dollar sign dahil alam nyo na, tayo ay uh, ang ating channel ay marumi. So wag ko nang sabihin. Kaya kayo guys, ingat lang din. Palagi kayo maglinis ng channel nyo. Yung mga C P R nyo, linisan nyo yan. Mag-ingat din kayo sa mga upload nyo. Pwede rin kayong marios sa sarili nyong video. Kaya ingat-ingat lang guys. Mahirap ang mawalan ng dollar sign kung monetize channel ka. Ika nga yung papiso-piso mong kita. In the end of the day, may ipon yan sa ilang buwan. Dadami din yan. Hanggang ma-reach mo yung tinatawag na one hundred dollar threshold ni Lolo. Siyempre, aminin man natin at hindi, nakakatulong din tong sahod natin sa YouTube guys. Oh, basta huwag kayong tamarin, yan ang masasabi ko sa inyo. Huwag kayong tatamarin. Upload lang kayo ng upload. Live lang kayo ng live. At support lang kayo ng support sa parehas nating uh, mga content creator na mga generous ba. Yung mga nagpapamember, nagpapakulay ng mga channel, dikitan nyo yun. Sila yung makakatulong sa inyong uh, threshold para mabuo nyo yung one hundred dollar. Yung mga magagaling magpa-member, magagaling magpalipad, i-support nyo yun guys. Dahil malaking tulong sila sa inyong channel. Mm. Ito yung mga naman tamad mag-support, maasa lang din sa ano, hayaan nyo na.
Iwasan nyo na. <laughs> Ayan. Totoo lang yan. Practical lang tayo. Huwag tayo magplastikan ba. Yung mga tamad mag-support, huwag nyo nang, hayaan nyo na, bitawan nyo na. Lipat kayo sa mga talagang uh, supportive sa inyo. And of course, huwag kang magsawa mag-support. Di ba guys? Totoo hindi? Pasensya na ha sa mga tinamaan na patamad-tamad mag-support. Ah, wala yan. Hindi yan makatulong sa inyo. Puntahan nyo yung mga masipag mag-support. O, magpamember at magbalipad. Diyan kayo mag-stay. Yan ang isupport nyo ng todo, ng bongga. Alright, gan ganito lang dito sa YouTube world. This, this is a business. Kaya kung patamad-tamad ka dito, hindi ka kikita. Ayan, traffic na naman guys. Traffic na naman. So ayan, pasensyahan nyo na sila Remix. Talaga nga tayo ay direktang magsalita. Basta sa ikakabuti ninyo. Oo. May mga paugok-ugok sa Y T. Hayaan nyo na yan, mga paugok-ugok sa Y T. Wala maitulong yan sa inyo, yung mga sa bunganga lang mga galing. Pero sa gawa ay kulang. Huwag nyo na lang pansinin yung mga yan. Iwasan nyo na lang. Doon kayo mag-support sa mga talagang uh, makakapakinabang ng inyong uh, threshold. <sighs> Nauhaw ako magyaw-yaw. Traffic na naman dito. Basta ito King Fahd na ito guys. Ay, araw-araw to. Ayan. Nakakailang minutes na ba tayo? Hindi ko makita guys. eight minutes. Nakaka eight minutes na pala tayo. So ayan, shoutoutin ko lang yung mga very helpful and supportive uh, YouTube friend. Sila Shali Estrada. Ayan. Si May Channel Kadungog, Rosbel the Dora Explorer, Si uh, Kabsat Grace L D T V, Geraldine Live Channel, si Kuya Manny, ayan. Sino pa? Si Terry Vlog, Annalisa T V Official, sino pa yung nano natin? Joy Hingpit, ayan. At yung ating uh, kaibigang si Gary Net P H na kababalik lang ng kanyang or uh, kamumonetize lang ng kanyang channel. Ayan, si uh, Laps, si Kabsat Laps ng Qatar, John Ray Cabia T V ng Philippines, Mother Earth, of course, si Mother Earth, ayan. Si Mother Earth na maganda, na taga H K. Hmm. Sino pa yung palagi nating uh, nakikita sa ating uh, sa ating live and uh, video upload? So sa mga hindi ko siyempre nabanggit, shout out, shout out sa inyong lahat. Sipag-sipag lang tayo sa bawat isa. Hindi tayo aangat kung wala tayong kasama. So lahat dapat tayo aangat. Alright? Mm-mm. Kung pwede ay hilahan. Siyempre, hindi rin maiwasan yung mga meron kang hindi makakasangga ng mga iilang uh, channel na small content creator. Dahil yung mga iba ay ugok at saka bugok ang kanilang mga may pag-iisip. Mm. Hindi talaga maiwasan yan. May mga ilan-ilan na maano ka, may encounter. Kumbaga ay hindi mo sila bet or iba yung world nila. Alright? Ganyan lang. Ganyan lang dito sa mundo ng Y T. Ayan, bumilis ng konti. Ayan pala, may nakalimutan akong i-shout out. Si Mami Nerissa Artiaga ng uh, U S A. Wala siyang channel pero napaka-supportive. Ayan. Siya ay nagcha-charity. Ang kanyang uh, tinutulungang uh, channel na uh, ano na P W D ay si Kuya Au na taga Pilipinas. Ayan.
Si Kuya Allen sana na-monetize na pero pasaway, pasaway naman siya. Kaya na-denied yung kanyang application sa Y P P. Oo, pasaway eh. Sayang, monetize na sana. Ang content niya sana ay uh, reactionist in sometimes charity vlog. So sayang, nag-apurado, nag-apply na hindi naglinis ng channel. Ay na-review ni Lolo. Ayun. Denied ang kanyang application. Sayang. Ganyan talaga. Every trials in your uh, life as a vlogger, eh, pagdadaanan natin yan. Tulad natin, dumadaan din tayo ngayon sa tinatawag na pagsubok sa YouTube. Hmm, nagkamali tayo, accept. So hindi na ako nag-appeal guys. Kung ako sana mag-a-appeal nung October thirty-one. Pero hindi na ako nag-appeal, baka ma-denied. Dahil madumi yung channel natin, maraming copyright. Mm-mm. So hindi ko alam kung anong nagpa-reuse sa akin dahil sabi niya reuse ako. So wala naman akong ina-upload na ibang video. Video ko lahat yan. Meron lang akong uh, video na na-upload sa Facebook. Tapos na-screencast ko sa YouTube, sa YouTube. Baka yun ang isa. Pero suspected lang yun. Hindi natin masasabi na ano kasi wala naman siyang email yun eh. So ganyan talaga si YouTube ngayon, nag, naglilinis. Actually maraming channel ang na-reuse. Hmm, maraming channel. Hindi lang tayo. May mga nauna na. Yan, sila Kuya Manny. Na-reuse din niya mga yan, si Kuya Manny. So bumalik din yung kanyang ano, yung hindi na siya nag-appeal, nag-reapply na lang siya. Naglinis siya ng mga video niya. Yung dapat i-delete, i-delete. Hindi naman lahat i-delete mo. Maglilinis ka lang. Yung mga C P R, copyright. Linisan mo yan. Pwede mong i-mute, i-trim, or ipalitan, change song. Is pwede. Kaya lang, napakahirap, napaka trabaho. Kailangan mo talagang tiyagain. So ayan guys, uh, bueno. Tapusin ko na yung uh, maiksing uh, sentimento natin sa mundo ng YouTube. So basta yung advice ko lang guys, mag-ingat kayo sa mga ina-upload nyo. Lalo na yung Ika nga ay nadudoble yung title, yung nadudoble yung title, ala- alam nyo na yun. Pati mapa-live, mapa long form video. So, i-check nyo mabuti bago nyo i-upload yung mga ginagawa nyong video. Baka nagkakaparehas ng title or ng video, ganon. So, i-check nyo muna. I-edit nyo kung pwede. Maaari i-edit nyo para sure ball. Alright, alright guys. Alright. <laughs> Alright. So, ayan lamang po yung advice ni LHARRYMIX VLOG. Sana huwag kayo magsasawang sumuporta sa kanyang uh, uh, maliit na bahay. Ayan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating uh, munting channel, pangalan ng channel ko sa YouTube, LHARRYMIX VLOG, ang puging driver ng Riyadh, ha? Ayan, pugi daw. So bahala na kayo kung talagang pugi o pugi-pugian lang. Basta ang masasabi ko, may God bless all and I love you all. Bye-bye! Mwah!